Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa balitang Giannis Antetokounmpo to Warriors, matutuloy na, at ang balitang bagong Big three Nanograms Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin sa ngayon matapos ang free agency, ay medyo swerte ang Lakers dahil malalakas na role players nga ang kanilang mga nakuha. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, dahil nga sa mayroon silang mga bagong manlalaro, ay masasabi nating may bago na naman ang Lakers ng panibagong Big Three. Pinag-uusapan nga ngayon mga kabowlers si D'Angelo Russell, dahil malabo nga po na makapasok pa ito sa starting five, dahil possible nga na si Gabe Vincent ang pumalit sa posisyon nito. Kung susumadahin nga natin, medyo lamang nga itong si Gabe Vincent kaysa kay D'Angelo Russell dahil na rin sa malaki nga ang naging impact nitong si Vincent sa kupunan ng Miami Heat. Bukod pa dyan, mas mabilis at mas consistent na point guard ito. Kaya naman masasabi nating si Gabe Vincent na nga po ang papalit sa pwesto ni D'Angelo Russell. Bukod pa nga dyan, ito na rin nga ang magiging bagong Big Three ng Lakers kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors at sa kumakalat ngayong balita patungkol dito sa superstar na si Giannis Antetokounmpo. Usap-usapan nga ngayon mga kabowlers na hindi na nga daw pipirma pa ng panibagong kontrata itong si Giannis Antetokounmpo sa kanyang kupunan na Milwaukee Bucks. Kaya naman sa ngayon, marami na naman ang mga kumakalat na trade rumors dito, at isa na ngang kupunan ang pinakamatunog na pwedeng mapuntahan nito kung nangangailangan na siya ng kampyonato. Ito nga ay ang kupunan na matagal na inililink sa kanya, yan ang kupunan ng Golden State Warriors. Maraming ang mga fans ang gustong papuntahin dito si Giannis dahil na rin sa mabubuong tandem nila ni Stephen Curry. Kung titignan nga natin, magiging katakot-takot ang team ng Golden State Warriors kung sakaling matuloy ang trade rumors na ito. Bukod pa dyan, walang kahirap-hirap nga na makakuha sila ng kampyonato dahil na rin sa marami ang makakatulong nitong si Giannis Antetokounmpo. Kaya naman si Giannis Antetokounmpo nga talaga ang tatapos at posibleng solusyon sa problema ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.